Problemado sa pag-ibig, pamilya, o nahihirapang hanapin ang sarili? Huwag mag-atubili dahil may nakikinig sa'yo. Love Me, Cathy G.
This inspirational story is from Aida. Dear Cathy G, magandang araw sa inyong lahat. Katulad ng ibang sumusulat sa iyo, hiling ko rin na itago niyo na lang ako sa ibang pangalan. Aida na lang ang itawag niyo sa akin. Gusto kong i-share ang unang kabanata ng buhay ko. Hindi para magreklamo, kundi para magbigay ng pag-asa sa sino mang nakakaranas ng bigat at minsan kahihiyan. Simple lang ang buhay namin noon, hindi marangya, pero may pagkain sa lamesa at may baon sa eskwela. Nakatapos ako ng high school at doon ko unang naramdaman na kaya kong tumindig sa sarili kong paa. Majorette ako noon, Cathy, hindi naman sa pagbubuhat ng bangko pero may pagka-sexy naman ako. Morena at may itsura rin naman. Madalas akong sumasayaw sa parada, fiesta at mga event sa bayan. Kapag naka-uniform na ako, ramdam ko ang kumpiyansa. Pero sa likod ng saya, meron ding takot. Maraming nanliligaw, maraming nagkakagusto, maraming salita na nakakatuwa, pero meron ding mga mapanghusga. Isang araw, may nakilala akong lalaki dahil sa panunukso ng mga kaibigan, Cathy. Hindi ko na babanggitin ang pangalan niya. Ipinakilala siya sa akin sa isang event. Ngumiti at simula nun, naging parte siya ng araw-araw ko. Tinuring ko siyang dahilan ng aking araw-araw na saya. Una, mabait, malambing, may pangarap. Ako naman, nabulag. Nang sinabi niyang mahal niya ako, naniwala ako. Nabuntis niya ako, Cathy. Noong una, akala ko mas lalo niya akong mamahalin. Akala ko magsisimula na ang totoong naming pamilya. Hindi ko akalain ang mahal kita ay pwedeng maging paalam. Kabaligtaran ang nangyari, Cathy. Unti-unting lumayo, unti-unti ring lumamig ang boses niya. Hanggang sa isang araw, hindi na siya sumipot. Hindi na siya nagpakita. Iniwan niya ako at ang batang nasa sinapupunan ko. Nang ipinanganak ko ang anak ko ay may cleft palate, Cathy. Masakit sa loob ko pero ito ay biyaya kaya tinanggap ko ng buong buo.
Mahal na mahal ko siya pero ang ama nawala na parang bula sa buhay ko. Mahal na mahal ko, Kathy, pero ang di ko alam, para bang ang pagkakaroon ng kapansanan ng anak namin ay dahilan para tuluyan siyang tumalikod. Dito nagsami- nagsimula ang gabi na parang wala ng umaga. Umiiyak ako habang pinapatulog ko ang anak ko. Umiiyak ako habang tinitipid ang gatas. Lumuluha ang mga mata pero kumikilos para patuloy na mabuhay. Dahil wala rin naman akong ibang aasahan kundi ang sarili ko. Para sa anak ko, lalaban ako. Hindi ako pumayag na ang hiya ang magdidikta ng buhay ko, Kathy. Maraming naririnig, disgrasyada, malandi at ilusyonada. Mga salitang masasakit. Hindi ko to binigyan ng atensyon. Itinutok ko ang aking buhay kung paano mabuhay ng marangal. Marunong akong manahi. Marunong din ako magturo ng sayaw sa mga batang gustong maging majorette. Kaya pumasok ako sa dalawang pagkakakitaan, pananahi at pagluluto ng majorette. Sa umaga, may hawak akong sinulid at karayom. Nananahi ng mga damit ng kapitbahay, kaibigan at kung sino-sino pa. Sa hapon hanggang gabi ay nagtuturo naman ako sa mga bata na tamang paggalaw, pag-ikot ng baton at tamang paglakad sa parada. Hindi madali, Kathy. May mga araw na kulang ang kita. May mga naninira at pumupuna. May mga kapitbahay na mahilig mag-imbento ng mga kwento. Pero kapag tinitignan ko ang mukha ng anak ko, lalo na kapag humahalaklak siya, humahalakhak siya, kahit may sugat ang labi, alam kong hindi ko pwedeng bitawan ang laban. Siya ang dahilan kung bakit ako bumabangon kahit ilang beses akong madapa. Unti-unti kong natutunan ng disiplina sa pagtitipid. Kalahati ng kinikita ko iniipon ko para sa gatas at nagtatabi para pambili ng gamot kung magkasakit ang anak ko. Yung natitira para sa bigas, ulam at utility bills, Kathy. Pinipilit ko ring ngumiti kahit pagod na pagod. Natutunan kong takpan ang tenga sa masasakit na salita at buksan ang puso sa mga payo ng tunay na nagmamahal. Minsan, pagkatapos ng pagtuturo, may lumapit na nanay. Nagpapasalamat, nakakataba ng puso. Naisip ko kung sa maliit na paraan may naibabahagi akong magandang bagay, sapat na yon para sabihing hindi ako talo. Baka sapat na yon para sabihin kaya kong magbigay kahit kapos ako.
Kapag gabi na at tahimik ng paligid, tinitignan ko ang anak ko, Cathy, hawak ko ang kamay niya. Ibinubulong ko sa kanya ang mga katagang pasensya na sa lahat ng bagay at klase ng buhay na naibigay ko. May mga araw na halos sumuko ako. Mga araw na gusto ko lang magtago sa kumot at hindi na gumising. Pero hindi pwede. Iniisip ko pa lang na may anak akong umaasa sa akin, nagbibigay na ito ng ibayong sigla at sigasig sa akin, Cathy. Sa mga single mom na nakikinig ngayon o sino mang iniwan, pinagtawanan at hinusgahan, pakinggan niyo ito. Hindi natatapos ang kwento sa pag-iwan. Hindi dito nagtatapos ang buhay. Kung may isang taong hindi dapat sumuko, iyon ang taong may minamahal. At kung may isang dahilan para lumaban, iyon ay ang pag-ibig mo sa anak mo, sa sarili mo at sa Diyos na hindi ka pinababayaan. Ngayon habang sinusulat ko ito, tuloy lang ang laban, Cathy. Pero hindi na ako takot sa salitang bukas. Dahil ang bukas, kahit malabo, pwedeng pagtrabahuhan, pwedeng paghandaan. Parang damit na pwedeng tahiin hanggang mabuo. Ganon din ang pangarap. Pinagsama-sama mo ang mga maliliit na lakas, mga maliliit na dasal, at mga maliliit na tagumpay hanggang sa makabuo ka ng bago at kaaya-ayang buhay. At iyan ang ilan sa mga ikukwento ko pa sa inyo. Sa ngayon, ako si Aida, dating majorette, isang ina, mananahi, guro, fighter, at higit sa lahat, hindi papayag na maging talunan. Kung may aral ang unang bahagi ng kwento kong ito, ito yung kapag iniwan ka ng tao, huwag mong iwan ang sarili mo. Tumayo ka, huminga ka, at kumilos ka. Dahil sa dulo, makikita mo rin na may umagang nakalaan sa'yo. At kapag dumating ang umagang yon, ikaw mismo ang magsasabing, salamat, hindi ako sumuko. Hanggang dito na lamang muna, Aida.
Love Me, Cathy G.